Nako, kung nakikita niyo lang nasa harapan namin ni Maris ito, ho, itong mga, um, nako, hindi pa ho nagbabagong taon, eh halos dalawang daan na ang nabiktima ng paputok, ha?
Oo, nakakatakot.
Eh kaya naman naka-alerto na ang mga naka-duty sa mga ospital.
Lalo na ngayong ilang oras na lang, eh sasalubungin na po natin ang bagong taon. Baka may mga pasaway pa riyan kasi na magpapaputok pa rin ng mga ipinagbabawal. Eh paulit-ulit na nga yung sinasabi natin, pero dami pa rin, nadaragdagan pa rin yung mga biktima eh.
Oo. Alam mo, Maris, minsan sa sobrang lala ng natamong sugat dahil sa pagpapaputok ay kailangan ng putulan ng kamay o paa. Totoo naman ho yan dahil lagi nating nakikita yan taon-taon.
Oo, totoo.
Oo.
At syempre, kaugnay niyan, makakasama natin ngayong umaga si Doctor Marcelino Cadag na isang orthopedic surgeon.
Mm-mm. Morning po, Doc.
Oo, good morning.
Ortho, pag sinabing ortho surgeon, yung sa mga buto-buto na ano po?
Oo.
Opo, mga lahat po ng sakit sa buto, kaya po namin gamutin.
Oo, na. Mm-mm. Pati yung pagputol ng buto.
Pati pagputol po ng buto.
Pati pagputol.
Oo,
Oh, nakikita ko
<laughs>
oo, ayan.
na nga yung mga pamputol dito eh.
Nako. At syempre, kasama din natin sa studio si Doctor Benito Atienza, na member po ng uh, Philippine Pediatric Society Board of Trustees. Good morning po, Doc.
Good morning.
Good morning. Happy New Year.
Ayan.
Happy New Year po sa inyo.
Happy New Year. At, okay.
Ako, New Year na New Year na.
Eh, unang-una, gaano ba yung paghahanda ng ating mga ospital, Doc Cadag?
Actually, ah, katulad nung nai-report kanina, no, ah, lahat ng ospital ngayon, especially mga D O H hospitals, ay oo, code
Mm-mm. Ay, code white. Mm.
Code
white na.
Mm-mm.
white.
Mm-mm.
Naka-alerto na sila. Minsan yung mga hindi naka-duty na doktor, pinapag-duty pa rin para lang mapaghandaan ng mga...
Oo. At pag sinabi, pag naka-code white na, nakahanda na rin yung mga instrumento nyo.
Yes, oo.
Ayan.
Ano pa, ano po ba ibig sabihin kapag halimbawa naka, ano na, gaano karaming mga os, uh, personnel, medical personnel?
Um, usually, nagre-reserve sila ng ah, extra room sa operating room, ganyan.
Mm-mm.
Tapos sa emergency room, may mga extra beds
Mm. Mm-mm.
Mm-mm.
ah, para lang mapaghandaan yung mga firecracker injuries.
Doc, Atienza, paano ba tayo? Kasi yung usually sa mga kayo sa bat, mga pediatrics, eh, no?
Bata, mga... Mm.
Ano ba yung mga dapat hong tandaan ng mga may baby?
Mm-mm.
Eh, kasi ang unang-una ngayon, di ba, maraming paputok, mara- mausok, yung mga allergies, yung mga bata dapat masyadong i-expose.
So, oo.
At saka unang-una, yung mga bata dapat hindi namumulot ng mga, yung mga triangulo, yung mga ano, kasi meron time sa uh, probinsya namin, may kumuha ng isang ano, yung hindi na, uh, hindi pumutok o kaya yung fountain.
Oo. Hindi sa, oo, oo. Hindi pumutok, hindi pumutok. Oo.
Sinilip ng bata, gumanon,
Mm-mm.
Naku, sa mata tumama.
ano, namatay yung bata kasi direktong sa muka, o um, sumabog.
Naku, sa mukha sumabog. Oo, naku, yan.
Kaya ano-ano namin mga bata kasi sila yung long term ang effect sa kanila eh.
Mm-mm. Saka sila talaga madalas nabibiktima.
Mm-mm.
Eh, teka muna, epektibo kaya yung mga strategy ng mga otoridad para baka kumbinsi tayo huwag na magpaputok ngayong bago to? Yung paggamit ng mga larawan o patalastas na kuha ng mga naputukan, yung mga putol-putol na ho yung kamay.
Oh, yung mga nakakatakot talaga. Oo, yung mga talagang kadiri at saka mga nakakatakot.
Oo. Grabe ho yung pinsala, oo.
O, alamin natin ng panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael?